Hello po sa inyo, mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Linggo, June 15, 2025. At kung kayo naman po ay tataya, meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad, mga kajansky. Ito ay makakatulong sa kahit anumang sugal na inyong sasalihan. Ito po ay para kayo ay pipinasin. So kinakailangan ang money oil na inyong gagamitin ay cleanse, bless, and ritualize. Para sa mga wala pa po nito at kung gusto nyo pong mag-order ay mag-PM lamang po kayo sa akin. At kung meron naman po kayong mga numerong lagi nyo pong pinapangalagaan na inyong tinatayaan, so pwede nyo pong subukan i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, maghinay-hinay ka. Kahit anong bilis ng sasakyan, nagmiminor din ito sa delikadong daan. Naharap ka ngayon sa maraming hadlang. Kaya't muli, magdahan-dahan ka. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 12, 19, 25, 34 at 41. Para sa mataong Taurus, tanggapin at gawin mong puhunan ang anumang ibibigay sa iyo. Ngayon ang tamang panahon para makipagsapalaran. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 15, 23, 30, 39 at 43. Para sa mataong Gemini, ngayon ang araw mo at para din sa iyo ang ilan pang mga araw na darating. Gawin mo na ngayon ang mga gusto mong gawin. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 14, 17, 28, 32 at 44. Para sa mataong Cancer, magugulat ka sa sarili mo. Biglang mawawala ang iyong pagiging mahiyain. At ang isa pang nakakamangha ay magagawa mo na ang isang bagay na akala mo'y di mo kakayanin. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 18, 22, 31, 35 at 40. Para sa mataong Leo, itaya mo ang kapalaran para manalo ka. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 11, 15, 21, 30 at 35. Para sa mataong Virgo, minsan mapagbiro ang kapalaran. Yan ang masasabi mo kapag nasumpungan mong yakap-yakap ang isang bagay na ayaw mo. Ang iyong mapalad na kulay ay gray. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 19, 24, 31, 33 at 39.
Para sa mga taong Libra, kung ano ka, yun ang iyong ipakita. Sa ganitong paraan, hindi ka magsisisi. Sa pagkukunwari, walang magandang inasahan ng isang tao. Ang iyong mapalad na kulay ay maroon. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 13, 16, 22, 34 at 45. Para sa mga taong Scorpio, kung ano ang itinanim, yun ang aanihin. Kaya't magtanim ka ngayon para sa iyong kinabukasan. Ang iyong mapalad na kulay ay old rose. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 17, 20, 28, 38 at 44. Para sa mga taong Sagittarius, maabot mo ang mataas na pwesto dahil ikaw ay itinalaga sa mataas na ranggo. Kaya lang, dapat mo munang tanggapin na kailangan mong magsimula sa ibaba. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 10, 15, 29, 36 at 45. Para sa mga taong Capricorn, lumingalinga ka dahil ang swerte mo ay nasa malapit lang. Ang iyong mapalad na kulay ay gold. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 18, 21, 24, 27 at 41. Para sa mga taong Aquarius, kulang ka lang naman sa sigla kaya hindi gumaganda ang kapalaran mo. Simulan mo na, umawit mag-isa, yung awit na mapapasayaw ka. Kaya't mag-TikTok ka na. Ito ang sekreto ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 16, 22, 26, 31 at 42. Para sa mga taong Pisces, magsisimula ng gumanda at magningning ang iyong kapalaran. Halos aabot kamay na ang tagumpay. Kaya't anuman ang nasa harapan mo, huwag kang matakot, sugod lang ng sugod. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 12, 25, 30, 37 at 40.